Ito na lang po, yung may love.
Sakay tayong tricycle. Sabi ko sa loob eh. <laughs> Happy Valentine's. Happy Valentine's.
Good.
Ay, ma'am, pumasok sa loob.
Ay, kung pumasok, dito na ako sa loob, labas.
Hindi kasi nagplan. Ay, Happy Valentine's, baby.
Ito.
Ayaw pumasok sa loob. Iiwan ko sana dun sa loob, eh, sa garden. <laughs> Diba?
Eh, ano mo na yan? Ay, set up mo. Uwi na tayo.
Ano? Ayaw pumasok sa loob.
Ayaw.
Kinakabahan pa ako.
Kinakabahan ka pa talaga, muntik ka pang paspas sa'yo. Ka pa talaga, muntik ka pang paspas sa'yo.
<laughs> Ang sungit pa ang putik.
Para sa'yo to.
Picturean mo na kita dyan. Oo.
Lagyan natin face mask para mas masaya.
Lang. Ako magda-drive.
Ano?
May kasama pala dito sa bagyan.
Ano?
Lang.
Thank you. Ang ganda yung sunflower. Tingnan mo, Che! Bilis! Tignan mo to, bilis!
Kaya naman pala nag-withdraw.
Ah! <laughs> Na-monitor. <laughs>
Ang yaman! Picture kita, tita! Ang sarap naman yan!
May chocolate pa Hershey's!
Ano ba naman yan?
Archie.
Yung sinakay pala ng chocolate money is life! <laughs>
Gusto ko talaga white chocolate. Sana all my white chocolate.
Ano, ang dalaga mo naman dyan, ta!
Hmm?
Ang dalaga mo naman dyan! Sana all may pa-money bouquet.
Ah, ah? Thank you. Oh, soft drinks. Ah. Pa. Ah.
Ay, hindi ba nasa tita?
Oh. Ah. Papa. Flowers for you.
えええええええ。
Lagyan natin sa ref at iluto natin mamaya itong bulaklak.